Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 29, 2025, Miyerkules ng ika-30 linggo sa karaniwang panahon. At mula po dito sa loob ng St. John Lateran Basilica, dito po ang ating unang pagbasa pagninilay sa araw na ito. Hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma chapter 8 verses 26 to 30. Mga kapatid, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan. Hindi tayo marunong manalangin ng wasto, kaya't ang Espiritu ang lumuluhog para sa atin sa paraang di magagawa ng pananalita. At nauunawaan ng Diyos na nakakasaliksik sa puso ng tao ang ibig sabihin ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu ay lumuluhog para sa mga banal ayon sa kalooban ng Diyos. Alam nating sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawang kasama ang mga nagmamahal sa Kanya, ang mga tinawag ayon sa Kanyang panukala sa kanilang ikabubuti, sapagkat sa mula't mula pa'y alam na ng Diyos kung sino ang sa Kanya. Ang mga ito'y itinalaga niyang maging tulad ng Kanyang anak at sa gayon naging panganay natin siya. At ang mga itinalaga niya noong una pa ay Kanyang tinawag. Ang mga tinawag niya ay kanya ring pinawalang sala, at ang kanyang pinawalang sala ay kanya namang binigyan ng karangalan. Ang salita ng Diyos. <clears throat> Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, isang magandang pagkakataon na dito po mismo sa loob ng simbahan ng Basilica ng Laterano maipahayag ang ating unang pagbasa sa araw na ito, kung saan pinapaalala mismo ni San Pablo na mayroon pong tulong mula sa Diyos, iyan ay ang Espiritu Santo, upang atin pong makayanan at magawa ang ating pong misyon at mapaglabanan natin ang anumang tukso na dumarating sa atin at humahadlang para tayo po ay maging banal at maging karapat-dapat na lingkod ng ating Panginoon at karapat-dapat na makarating sa langit. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo pong lahat.
Allora il Signore gli disse: Voi farisei pulite l'esterno del bicchiere e del piatto, ma il vostro interno è pieno di avidità e di cattiveria. Stolti, colui che ha fatto l'esterno non ha forse fatto Anche l'interno. Date piuttosto in elemosina quello che c'è dentro, ed ecco, per voi tutto sarà pulito.
Oggi il mondo non ha più bisogno di cristiani che diano a mezzo servizio la loro vita di fede. Oggi il mondo non crede più a cristiani mediocri a mezzo servizio, che si mantengono a mezza altezza, potremmo dire, che danno qualcosa a Dio senza dimenticare poi di dare qualcosa a se stessi. Oggi cristiani mediocri, che si mantengono a mezza altezza, potremmo dire, che si danno qualcosa a Dio senza dimenticare poi di dare qualcosa a se stessi.